Ng clams at corals, edi ay hindi nakasali to.
Ano mas nauna nakita mo yung sa clam o sa coral?
Sa clam.
Oo. Mas matagal yung sa coral?
Kasi at least sa clam, yung sa clam, mahanapan mo lang yung mga walang laman na clam, di ba? Tsaka kung ano man pa yung nasa paligid nila. May nakita ko magandang ano, clam area, parang may railing eh, nakabilog ganun, tapos panay clam sa loob. So akala ko nandun sa loob. Doon ako nag-uubos ng oras. Yung pala, ito yung area yan.
Oo.
Dito siya.
Ah, magkatabi lang?
Kasi iniisip ko, ilalagay nila sa lugar na kahit papaano ma-identify pa rin nila, di ba? Kasi kailangan nilang hanapin after din eh.
Sige.
Tingin nga.
Pwede ko yung magkagawa yun na ako lang.
Yung sa coral ulit, saan
Ano?
Ha?
mo ulit nahanap yung bot? Sa ilalim?
Hindi, nakaganon na yung coral.
Ano sabi mo, Bod?
Ganyan katangkad.
Oo.
Kaaliw naman to. Grabe.
Ano yung white gold?
Mm.
Hindi mo nakita si Nel kagabi na ano, sobrang saya. Sa gupit.
Nagpagupit ah.
Sobra.
Mukha naman. Sabi ko mukha naman totoong buhok yung buhok niya. <laughs> Hindi na mawawig.
Mm.
May mga pampagulo, wala.
Wala naman.
Pero salamat.
Diyos ko eh, yung ano lang, pampagulo ni.
Oo nga. Lahat.
Lahat. May mga isda pang itim na nakakatakot tumingin. Basta itim siya, tapos orange yung bibig nila. Tapos pag tinitingnan ka nila, parang, ano ba to? Nonsense.
Malalaki yung isdang nakita mo sa ilalim, di.
Merong mga malalaki.
Ba't mo kinuha?
Mga gano'n.
Yeah.
<laughs> Hindi, may mga ganyang kalalaki.
Ah, malalaki din?
Nakakatawa.
La.
Tapos may napaka-weird na isda, ganyan na siya kanipis. Tapos parang violet siya, tapos ang haba-haba niya.
Ah.
Huh?
Napaka-weird. Nakakatakot siya.
Dinosaur. Yeah.
Hindi. Pati.
Ayan, ayan na. Sana man lang. Maganda yung lalagyan. Ay, siguro super happy mo ngayon.
Tinanong kaya ko ni Kuya, sabi niya, anong ano nito sa'yo? Ibig sabihin nito sa'yo. Tapos wala, sabi ko parang, sabi ko kung meron pa mga nagdududa kung dapat ba ako nandito.
Ah.
Sabi ko, meron pa mga nagdududa kung bakit ako nandito. Sabi ko, eto. Sabi ko, <laughs> so sabi niya, kimakasama daw dito, tingin ba magbabago yung ano? Sabi ko, hindi.
Ganun.
Sabi ko kasi iba naman yung rason nila kung ba't nila ako binoto eh. Kasi mayaman na ako, sabi ko. Sabi ko, siguro ito. Sabi ko, dapat din isipin na kung ano yung mga pinaghirapan namin dito.
Feeling ko magbabago. I mean, kahit hindi siya, alam mo yun.
Pero ayos lang. Super kapon kaya nakaset na utak ko kahit di ako bumalik. Sobrang okay talaga. As in, super okay.
Hindi, ako alam ko babalik.
Yung isa pa nga lang nahanap ko.
Ni-expect ko, alam mo yun, babalik ka kagabi.
So, paano di pala ako bumalik?
Hindi ko na inisip yun.
Eh, paano nga kung ganun nga?
Ganun. Ang pangat nun. Feeling ko magbabago yun.
Hindi ko ma-imagine nandito ako eh.
Ah.
Hindi ko maanong nandito ako ngayon.
Ang galing nga eh. Parang ako yung na-excite eh.
Sobrang ano lang.
Kasi naman, di ba? Talagang super. Wala lang. I'm so happy for you, Bodie.
Salamat. Sabi ko kay kuya, nag-ano rin ako sa kanya kasi syempre, hindi, nagtulong naman siya ng ano, training, training, ganyan, ganyan. Tsaka, syempre, so syempre, ano din naman, sabi ko hindi ko na magagawa mag-isa yan.
Ah, oo.